Katolikong hindi palasimba at nagre-rely ng mga sources sa mga Protestante, just make sure na kapag lumipat kayo sa ibang sekta, ay huwag ninyong isisi sa Iglesia Katolika ang inyong kapintasan sa buhay. Walang ginawa ang Iglesia Katolika sa inyo dahil kayo mismo ang nagdedesisyon ng inyong buhay. Kasi ilang beses na kayong inimbita ng simbahan upang maging aktibo sa mga gawaing pangsamba. Ngunit kayo mismo ang gumagawa ng mga alibis upang hindi makapag-serve sa Diyos. Ngayon, sa ilang taon ninyong pagiging nominal Catholic, at nabigyan lang kayo ng mga ilang bersikulo ng mga pastor at mga tinatawag nating Bible preachers, give up agad ninyo inyong pagiging Katoliko at lumilipat sa kanila. At ang worst, isisisi pa sa Iglesia Katolika ang inyong mga kapintasan sa buhay. Kasi kung gusto mong matuto about sa truth, simulan mo muna sa iglesia ang iyong pinanggalingan. Maraming salamat and God bless.